Bambi, kaya pa kita hinahanap.
Bakit mo ako hinahanap?
Wala na kami ni Alexa eh.
Ha? Bakit?
Kasi ikaw pa rin mahal ko, Bambi. Ikaw pa rin all along. Ba- Bambi, sorry. Sorry sa lahat ng ginawa ko. Tanga-tanga ko kasi si Alexa pa nagpa-realize sa akin na mahal pa rin kita. Kaya ko lang naman ginagawa yung mga dream gestures mo sa'yo. Kasi ikaw pa rin iniisip ko eh. Ikaw pa rin gusto kong makasama. Ikaw? Ikaw pa rin ba?
Hindi naman nagbago yung feelings ko para sa'yo eh. Ah, si Alexa, gano'n na lang ba yun?
Siya naman nakipaghiwalay sa akin eh. Kasi alam niya mahal pa rin kita. Akala ko, ikaw lang hindi makapag-move on, Bambi. Ako rin pala. I can't let go of our memories, Bambi. So please, Bambi, please be my girlfriend again.
Bambi! Baka pwede mo kami tulungan ni Beldon sa booth. Wala pang mga gamit sa booth eh.
May kausap ako. Pwede mamaya na lang.
Uwi na, sige na. Gusto ko na umuwi.
Sino ba siya?
Inaanak ni tatay, si Kevin. Kevin, si Josh.
Pare, sorry pala sa pag-istorbo ng usapan niyo. Bambi, kung gusto mo, ito na ang dala mo. Magaan naman eh.
Eh, sige. Ako na magdadala.
Uy, thanks pre ah. Tara na, nag-text na daw si Ninong Ted eh.
Bambi, alam ko, hindi madali hinihiling ko. Pero please, pag-isipan mo.
It's almost daybreak.